4K daw mga bossing kay Boss Perry yan. Lawrence Perry Ching ang FB niya. Ito boss, magkano?
4.5.
4.5. Bloodline ito.
SBR cross ng tornado.
SBR cross ng tornado mga boss. 4.5 daw, may bawas pa. Mga boss. Kay Boss Perry yan. Ayan mga boss idol. SBR cross ng tornado. Maraming customer si Boss Perry. Oh. Maraming customer yan. Okay. Kontakin nyo lang, Lawrence Perry Ching. Kay Boss Perry. Mga idol, kay Boss Joey, 2525 lang. Oh. Oh. 25 lang mga manok ni Boss Joey. Murang-mura mga bossing. 25. Isa. 25 lang. Oh. Gulo naman ito. <laughs> Yan, 25, 25 lang mga boss. Kay Boss Joey. 25 lang ha mga boss. Ito din 25. Sa kay Boss Joey, karaniwan mo 25 mga boss. 25 lang mga boss ha. Kay Boss Joey to. Kay Boss Joey, 25 lang oh. Oh, hanggang 2-3 daw, nadinig ko. May bawas pa mga boss. 2.5. Wala ko nakuha na. 2.5 mga boss idol. Nabigay ng 2.3.
2.5 lang mga boss ah. Eh, Boss Joe ito. Ito. 3K daw sa mga ano, puti. Yan, 3K. Eh, Boss Jojo to. 3K daw to mga boss. 3K daw to mga boss idol. Ito, 3K din daw. 3K mga idol. 3K daw to mga idol. 3K. Ito 2K daw mga boss. 2K lang. Eh, Boss Jojo to. 2K lang to mga boss ha. Kontakin nyo lang. Ayan ha. Eh, Boss Jojo yan.
Puta mo?
Eh, Boss Jojo. Ayan, Boss Jojo, magkano yan? 2.5. Ayan o. Boss Jojo, pabigay naman ng number natin.
0948-6781990.
FB.
Pedro Mortales.
Yun, Pedro Mortales. Kontakin nyo lang si Boss para sa mga manok niya. Okay, salamat, Boss. Kay Boss Noli. White Hats, 5K daw mga boss. May bawas pa naman. May bawas pa ito mga boss ha. White Hats. Magulang na.
Ilan taon na to?
3 years mga boss. Solid oh. Ganda ng katawan no. Oh. 3 years na mahigit ito mga boss ha. White Hats. Ay Boss Noli to.
Ito rin. Ito, boss.
3.5.
3.5 mga boss.
3 years din.
Ano to? Bloodline.
Gold sweater.
Gold sweater mga boss. 3 years din. Ano? 3 years. 3 years na to mga boss. Mga pulit natin, 1,000.
1,000. 3.5 yung pumpkin na
Alin dyan? Ayon.
3.5.
Yung tandang mga boss, 3.5. Pero yung mga pulit, 1K isa. Ang mga bloodline nito boss, pumpkin.
Pumpkin hats, pumpkin sweater, white streamer, kailangan.
White streamer pa oh.
Tapos anong Gilmore.
Puro tigi 1,000 no. Ayan mga idol, ayan oh. Pumpkin sweater, white streamer, pumpkin. Ayan, 3.5 yung tandang. Okay, may mga laman na to mga boss. Kaya ano, pwedeng inahin lang ang bilhin nyo. Ulit. Ito boss.
Design.
Ano ito sa'yo?
Oo.
Magkano?
2.5.
2.5 lang mga boss.
Tiga 2.5. Ayun, nandun pa. Oh. Tiga 2.5 yun.
Oh.
Yung tatlo.
Yan? Pula?
Tatlo nandun ko.
Ayan, pula na yan. Kanino?
Ha?
Kanino yung mga pula?
Video na to. Ito kung
Ayun mga idol. Ay, boss na uli, boss na uli. Paulit na number natin.
0926-17-877-16.
FB natin.
No Oliveras.
Noli Veras. Yun mga idol. Kontakin nyo lang. Maraming manok to si boss. Okay, salamat boss ha. Boss Jun. Jan Lopez Karamat. Jan Lopez. Solo ako, solo. <laughs>
Gano'n po ng puro puro puti eh.
3.5 mga idol.
4-5 siguro. 4-5.
Quality yan. Hindi mo, magulang na oh.
Dito binigay.
3.5 mga boss idol.
No problem.
3.5. Ito pa mga boss oh. 3.5 kay boss idol to.
3.5 mga boss. Eh, Boss Jun to. Yun lang sa'yo, magkano yun?
2.5, dito 2.5. Ayun, yung tatlo.
Ayun na. Kumalat na yung manok mo. <laughs> Mga idol, eh, Boss Jun to ha. Ito pa oh. Ito, 2.5 lang to mga boss. 2.5, 2.5. Eh, Boss No Oliveras pa rin to mga idol. 2.5 lang. 2.5 mga boss. Eh, Boss Noli. Boss Noli to. 2.5, 2.5 lang. Ito, Henny, 2.5. 2.5 mga idol. 2.5. Mga idol, 2.5, 2.5 lang to kay Boss Noli. 2.5 lang mga idol pa. Dalawa lang. Ay, 2.5 isa pala. Ito pa, kanawa yun. 2.5 lang mga boss. Kanawa yun, 2.5. Kay Boss na Oliveras to. 2.5 lang mga boss. Kanawa yun yan. Kay Boss, ano to, Boss June. Pwede na raw 6,000 dalawa. Ayan. Binibigay niya 6,000. Kanina 4K isa nito. Ngayon 6,000 na lang daw dalawa mga boss. Kay Boss June Karamato. Kontakan niyo lang. Basta dalawa talaga binili niya. O kaya kinontak niyo, may mga bawas pa yan. Ayan.
Mga bawas pa yan. Ayan kay Boss Jun yung nakapula na nakasombrero. Yung mga bawas pa yan.